Isang lalaki ang hindi nakapagpigil at hinipuan ng isang babae sa isang bus sa Taipei. Ang lalaking nakaluhod ay ang suspect na si Mister Lee, forty-eight years old. Hinaras niya sa isang Taipei bus ang isang babaeng pasahero na nagkataong isang show girl. Hinipuan ni Lee ang hita ng babae na siyang sumigaw at humingi ng tulong. Pinahinto ng bus driver na si Lin Shiyuan ang bus matapos marinig ang sigaw ng babae at pinababa ang ibang pasahero. Nagtangkang tumakas ang suspect pero pinigilan nito ng driver. Habang naghihintay ng pulis ay lumuhod ang suspect at nagmakaawa sa babae. Para sa biktima, ang pulis na ang bahala sa suspect. Ayon sa pulis, walang criminal record ang suspect. Masyado daw siyang nabighani sa kagandahan ng babae at hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Binigyan ng bus company ang driver ng three thousand N T dollars para sa kanyang katapangan. Sana ay ganito ang lahat ng bus driver.